Kung bakit nila ako ginigipit ay para mawalan ng legal representation ng presidente. Now, totoo po na marami namang nasa list counsel. Pero wala na pong ibang list counsel member siguro na pamilyar sa Batas Pilipinas, Batas International, at yung political context ng pagsasampa ng kaso ito. So, lima lang pong Pilipino yan, yung dalawa, Counsel for the Victims, di ko po kakilala kung sino pa yung dalawa, but I don't think Barbers can deny na sa mulat mula, pinalano nila talaga ang pagpapadala dito kay Presidente Duterte para mawala ang tinik sa kanilang mga buhay na magkaroon ng Marcos Forever. Kung matatandaan niyo po ha, July of 2022, nag-briefing kami sa Malacanang. Pinabayad ko si Presidente Duterte ng 20 pesos para hindi ako makapagsalita sa labas kung anong pinag-usapan. Pero alam naman po natin yan tungkol sa ICC yan. At sinabi niya, hindi makikipagtulungan. Pero as early as August, meron ng